Karong adlaw na pud ay, mga bade, kay magpainom na pud ko sa ako ang mga manok paitlog diri sa ako ang gamay nga farm. Grabe gyud kaayo moinom og tubig ning ako ang mga manok diri, mga badi ba. Kay usa ka balde sa buntag ug usa pud ka balde sa hapon, hurot gyud na nila. Inana ka kusog moinom og tubig ng mga egg layer, mga bade. Mao nang dili gyud nato na pwede pawad-an og tubig. Kay kaning tubig, mga badi, usa pud na sa pinakaimportante sa manok kay para dili sila ma-dehydrate. Once ang imong manok dili kainom og tubig sulod sa 7 ka oras, automatic na na nga mag-collapse. Ang uban na na dili kagwanta, ma-dehydrate. So pagkahuman natog painom nila og tubig, mga bade, kay human naman po nato naghatag og pagkaon para panyapon. Manglimpyo ta diri sa palibot, mga bade, kay medyo hugaw na gud. Gitubuan nag mga sagbot, mga bade ba, medyo tag-as na gyud. Magpaaso ta karon, mga bade, magdaob ta kay para mga wala ning mga lamok diri sa palibot. Kay kani pong mga lamok, mga bade, usa po na sa makapa-stress sa atuang mga manok paitlog kay perming paako ng ilahang tapay ana. So kung hinay og immune system ang imuhang mga manok, dali gyud kay nang magdaot sa pinaakan sa lamok, mga bade, kay ma-stress man na sila. Pero once magpaaso ka sa imuhang manukan, mga bade, magdaob ka, sigurado pod nga walay nasagol dira nga plastic. Kay kaning aso sa plastic, mga bade, grabe kusog gyud kay na pasipon sa atuang mga manok. Miskan gani og kaning mga manok nga native, mga bade, kusgan naman kay na sila og immune system. Pero kung makatimaho na sila sa aso sa plastic, mga bade, kanang sinunog, magdaot gyapon na sila. Hasta gani ang tawo, mga bade, madaot gyapon na ng aso sa plastic. Inana ka destroyer ang aso sa plastic, mga bade, basta sunugon. Mao nang likayan gyud nato nga magsunog tag mga plastic, mga bade, kay para walay magdaot. So karon, mga bade, kay nakapaaso naman ta diri, nakadaob naman ta, mga wala na gud ning mga lamok diri nga sigig pamaak sa atoang mga manok. Unya atoa na po ning sirad aning atoang manukan diri, mga bade. Atoa ning kadaduhan kay para ma-secure. Kay hapit na gyud mo gabii, mga bade, gamay na lang kulang manglugwa na ning mga wakwak diri sa palibot. Unya diri na lang pud ta kutob, mga bade, kay magdigamo pa ta sa atoang panyapon. Kita-kita na pud niya ta sunod video, mga bade. Tirada ra gud ta diri pirmi.